Hey guys! Welcome back to my channel, and today's videos mas ano? Ulitin ko, ulitin ko. Hey guys! Welcome back to my channel, and today's video mag-a-unbox tayo ng deliver from Lazada. Shout out sa kaibigan namin na si Abby. Okay? Isesend namin itong videos na ito sa'yo. So, ah... Uh, prayer namin na pagpalain ka palalo ni Lord. So, i-unbox natin ito, itong notebook na ito, kasi ngayon lang po siya dumating. Na-expect namin siya kaninang umaga, pero hapon na siya dumating. So, let's go! At tatawagin na natin. Sobrang gulo sa likod natin. Jetro! Jet, Jet! Dito na! Dito na! Dito na! Dito na! Okay. Okay, paano? I-unbox. Gugupitin na natin to. Hawak mo to. Doon sa dulo. Ano kaya to? Guess mo.
Ano ba sabihin?
Pizza? Hindi to pagkain.
Jet, dali.
So, ibibigay pa rin po namin ito sa mga sa mga bata.
What is that? It's a toy?
Ihahabol po natin sa mga bata kasi dapat po to kaninang umaga.
It's a toy?
Mga note...
Pangot.
Ano?
Ang pangot.
Anong pangot?
Ang pangit.
Ang ganda ng pagpapackage nila kasi hindi talaga mababasa. Ito na. Parang pwede pa natin ito gamitin. Mm. Halika dito. Ang tagal. Sirain ko na ba?
Sirain mo na. It's a toy. Yan yung gusto ko, baby! <laughs> What? Again? Oh my God!
Ay, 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 ay!
Ano yan, Jet?
It's what is that?
Ay, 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 ay!
What is that? What is that?
What is this?
It's a pizza.
Hindi nga ito pagkain.
It's a pizza, babe!
Salamat sa pagtulong mo.
Salamat sa tulong mo. Ang pangit.
Ay, pwede itong gamitin na ano, pagka may...
Ay, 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 ay! Ba't ba hindi ako maano? Ba't ba hindi ko naaayos? Ayan, nasira-sira na. So, ito po, ang ganda ng kanilang pagpapak. Ang galing. So, ito ay two, four, six, eight, ten. ten pieces in different colors. Ayan.
Sing,
So, ibibigay din po natin ito sa mga bata.
sing.
Kahit na nakapagbigay na po kaninang umaga, ibibigay pa rin po natin to sa kanila kasi para sa kanila po talaga to. Huwag mo to. Tingnan ako dun oh. So, ayan. Tabi na natin. Ay, ka dito, tingnan mo to. Anong kulay to?
Um, pinky orange.
Ito. Ito.
Blue.
Okay, bilis, Pastor.
Purple.
Ito.
White.
Ito.
Brown.
Ito.
Orange.
Ito.
Green. Yellow. Yellow. Black.
And
And black.
what?
White.
Mm?
Red.
Red. Mm, ano mo pa, no? Perfect. Another set. So, meron pa tayo. Ganon din siya. Re- Jet ulit again. Anong kulay? Bis, Pastor.
Um, pinky red P M rainbow.
Ulitin, ulitin. Anong kulay? Babilisan. Ayaw niya na, no? Pag ganyan.
Ayaw niya ulit-ulit.
So, ayan po. An- another ten pieces. And another ten pieces again. And another ten pieces again. Ano yung redundant? So, a total of thirty pieces from Lazada. From our friend, Abby. Thank you so much. Pagpalain ka ni Lord palagi. At ito po ay para sa mga bata. Katulad po na sinabi ko, para ito sa mga bata. Kahit nabigyan na po sila kaninang umaga, ay ibibigay pa rin po ito sa kanila kasi para po talaga ito sa kanila. So guys, mga simpleng ano lang ito, uh, simpleng school supplies, pero pangdagdag pa rin po sa kanila. Kasi po sa sobrang mahal din po ng mga gamit ngayon, syempre may mga bata po na hindi nila avail yung pagbili ng mga gamit. So ito po makakabawas po sa pangangailangan po nila. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And Et here, ito na. Na-unbox na natin. Samahan natin ng mga lapis to. No, kasi marami pang mga lapis dyan. Para, ah, thank you din po sa nagbigay ng mga lapis sa pagkadami-dami po talaga. Talagang, kahit binigyan na namin tig three pieces each, talaga po talagang,
I'm just tired to bilang that way.
hmm, nagbilang ka ba dito? So, ayan po, babay na kami. Bababay na ako. Kasi hindi naman tayo sinamahan ni Jet Jet sa, sa vlog. Uy, bakit mo yan? Hindi sa'yo yan. Okay guys, thank you very much. God bless you all. Pagpalain po kayong lahat ng ating Panginoon. Bye-bye.